Sabi niya, Dad, sabi niya kahit ibenta ko daw, wala daw siyang pakialaman. Ba't wala kang pakialam, Dad?
Okay lang.
<laughs> Guys, it's me, Lucky. So for today's video, um, dumating na nga pala yung sapatos na inaantay ko. Ito ang Balenciaga kasi itong sapatos na to ay, yung sapatos na to ay ibibigay natin sa daddy ko. Regalo ko sa kanya kasi gustong gusto niya ng sapatos. Lagi niya sa akin sinasabi lang, Lucky, Lucky, baka kasya sa akin niya, akin na lang yan, akin na lang yan, baka naman. So binilan ko siya ng sapatos. So ito ang Balenciaga truck. So bago natin ibibigay yan, syempre ipaprank muna natin siya. Sasabihin ko, sabihin ko muna, Dad, nabenta ko yung sapatos mong isa, so walang wala na akong pera. Kailangan ko ibenta yung sapatos mo, Dad, and then may kailangan akong bayaran. Kaya guys, buksan na natin. Ipapakita ko muna sa inyo kung anong sapatos to. Na, itong ganda na ito. Balenciaga. So gustong gusto niya daw to eh. Pinapili ko siya ng sapatos na, Dad, ano bang gusto mo sapatos? Try ko bumili kasi mahal to. So ito ang, ito yung gusto ng tatay ko na sapatos, itong Balenciaga. Tingnan mo naman, napakaganda niyan. Gusto niya yung umiilaw. Yung umiilaw dito eh, kaso walang umiilaw. Kaya yun, no choice ako. Kaya ito na lang binili ko sa kanya. Tingnan mo naman, at siya pumili ng kulay. Pero yun, sabi ko, siguro dad mag-iipon muna ako bago, ay bago ko ibigay. So ang ganda niya, oh, Balenciaga. Yan. Kaya guys, pagdating ng tatay ko, ipaprank na natin siya. Let's go! Ito yung sapatos na favorite na favorite niya yung sapatos. Ito ang Tims. Kunyari, binenta ko to. <laughs> Hindi lang pala ang tatay ko ang binilihan ko. Siyempre, binilan ko lang yung sarili ko. Ito yung sapatos na binili ko sa sarili ko. Ito ang yung sapatos na binili ko para sa sarili ko. Ito ang Dior M B thirty. Ang ganda nyo. Sheesh. Tignan nyo naman quality. Napakaganda yung Dior. May reseta, may reseta ako. Kaya, check it out! So guys, nandiyan na yung tatay ko. <gasps> Baka sapakin ako nito eh. Kaya simulan natin yung prank. Oh my God, nandiyan na siya. Hindi ko alam. Sabihin ko, tara, let's go. Dad, may ginawa na naman akong kalokohan, Dad. Ha? Binenta ko yung sapatos mo, Dad. Yung team, yung team.
Okay lang.
Ha?
Bigyan mo ako ng ano. Bigyan mo ako ng hati.
Kaso wala na, ubos na.
Okay lang. May kapalit naman sa akin.
Ha?
May kapalit naman.
Kapalit na ano?
Kapalit na ano, na sapatos.
Kaso yung sapatos mo, Dad, di na darating eh. Ha? Binenta ko lang siya ng fifty dollars, Dad.
Okay lang. Kahit na dapat nga binigay lang mo eh.
Bakit ibibigay ko? Ayaw mo?
Hmm.
Di nga, Dad, no joke.
Hmm, okay lang.
So, wala kang pakialam kahit binenta ko?
Hmm.
O sige, magbebenta pa ako ng ibang gamit, ah.
Yes.
Sige, ah.
Yung
Hindi, it's a prank, hindi. Kaya guys, tara dad sa mama ko, bilis. Dito, tingnan mo, Dad. Ay, sapatos mo. <laughs>
Ah, nakita ko.
Tara dito, Dad. May bago akong bibigay sa'yo. Kaya ako, bago, bago ko ginawa yun, siyempre, may, may regalo ako sa'yo.
Sabi niya.
Eto. Ito na sapatos na hinahanap mo. Ito na inaantay mong sapatos. Check mo.
Yay!
Sabi niya, Dad, sabi niya kahit ibenta ko daw, wala daw siyang pakialaman. Ba't wala kang pakialam, Dad?
Okay lang.
<laughs> Ayun ang sinasabi ng Balenciaga.
Yo, ganda.
So, tignan mo, sukatin mo.
Wow. Gusto ko yung bag yun. Ganda ng bag.
Mm-mm. Check mo yung loob, tignan mo kung gaano kaganda yan.
Balenciaga.
Ano masasabi mo?
Thank you, Lucky.
So, magbebenta pa ako kahit anong gusto ko. <laughs> Bebenta ko talaga.
No.
<laughs> Eh, you're welcome.
Thank you, Lucky. Mm. Balenciaga. Thank you, Lucky.
Yeah.
Mm.
Sige, okay lang. Thank you ako lang. Bebenta ko pa lahat.